Anyong mga chinggo! Nag-solo ride ang chinggo nyo papuntang Venice, Italy. Ay este, mini Venice pala dito sa Korea. Bali-bali dia so ompasyar manaya mga chinggo. Katon gasirin, agaylatan. Bali weekend ngayon at wala sa plano ang ride ko na ito. Napakaganda kasi ng panahon kaya naisipan kong mag-ride kahit mag-isa ko. Hindi ko nga lang kabisado ang daan papunta doon, pero hindi naman ako siguro maliligaw basta may Google Map. Mga ilang kilometro din ang layo papunta doon, pero hindi ka naman maboboring sa pagbabike dito. Kasi nga, masansanting so nadadalanan ko. Nengneng yo pa, agaduga. Agaylatan? Napakaaliwalas magbike dito. Habang tumatagal nga, lalo akong ginaganahan magbike. Talagang hindi mo mararamdaman ang pagod. Kaya bawat panonood mo sa video na to, chinggo, para ka na ring nakapasyal sa Korea. At sa mga chinggo ko na nandito sa Korea, subukan nyo ring magbike at sumama sa mga ride dito. Subukan nyo ring mamasyal sa pupuntahan ko. Dito lang yan sa Gimpo at i-search nyo ang Gimpo La Venezia March Avenue, isa sa tourist spot dito sa Gimpo.
At ilang minuto lang din ang nakalipas, nandito na ako sa Venice. Halos isang oras din ang biyahe ko mula sa amin.
Tumambay muna ako at magpahinga bago ko ikutin ang lugar na ito. At sinadya ko rin na magtatanghali ako pumunta dito para walang masyadong tao. Pag bandang hapon at gabi kasi, doon dumadagsa ang tao dito. Masarap sa pakiramdam yung makalabas at makapunta sa isang lugar at hindi yung puro trabaho ang nasa isip. Mas maganda kasi yung nakakapag-relax at maiba naman ang mga nakikita. Bukod sa pamamasyal dito, pwede ka din mag-rent ng half moon boat para ikutin ang buong lugar tulad ni Ajusi. At pwede ka ding magpakuha ng picture o video sa kanila.
Nengneng yo pa ni, bali-bali awa. Salien ko met amo. Agaylatan?
At pagkatapos kong mamahinga, inikot ko na din ang buong lugar gamit ang aking bisikleta
para mas lalo ko naman ma-enjoy. Kaya tara!